Balik tanaw, noong August 17, 1976, exact 12:11 midnight, yumanig ang buong Mindanao sa tinaguriang Mindanao Earthquake, ang pinakamalakas na lindol sa kasaysayan ng bansa. Magnitude 8.1, ang epicenter ay Moro Gulf sa pagitan ng Mindanao at Sulu. Ang mga apektadong lugar ay Lanao del Sur, Cotabato, Sultan Kudarat, Zamboanga, Basilan, Sulu, at iba pang lugar sa Mindanao. Isang nakapanlulumong tsunami na umabot sa 9 meters ang taas ang sumalanta. Higit 8,000 na buhay ang nawala, libo-libo pa ang nasugatan at nawala ng tahanan. Ang trahedyang ito ay dulot ng paggalaw ng Cotabato Trench, isa sa pinakaaktibong fault lines sa ilalim ng dagat sa Timog Mindanao. Hanggang ngayon, ito pa rin ang pinakamalakas at pinakamatinding lindol na tumama sa Pilipinas. Matuto tayo sa nakaraan para hindi na maulit ang trahedya.